Hello po, welcome to my vlog. Ano po yung paninda nyo? Ano po tawag dito?
Kuhol. Kuhol.
Buhol.
Kuhol.
Ah, kuhol. Kuhol. Ito po, ano pong, parang ano siya?
Sinantulan po, sinantulan.
Sinantulan. So, nandito po ngayon sa Quiapo, no? Sa harapan na ng simbahan. At ito, natagpuan ko na yung viral at trending na. Saan po galing yung mga niluluto? Sa Laguna pa kayo nagmumula.
Victoria.
Ang layo pala, tas araw-araw po kayo umuwi.
Yes po.
So ito, oh, marami siyang panindang sari-saring masasarap na mga minuno. Kayo po nagluluto nito?
Yes po, sariling luto po yan.
Ito ang tinawag ito ay sinaing kung hindi ako nagkakamali. Ayan, oh. So ano pang pangalan ninyo, Nay?
Shirley po.
Si Nanay Shirley ay galing pa ng Laguna. Araw-araw siyang umuuwi. Siyempre, araw-araw na siyang pumupunta dito. So ito ang kanyang mga paninda, no? So sa mga gustong tikman ang kanyang mga menu, pumunta lang kayo dito sa Quiapo, sa harapan ng, ayan po ang Quiapo Church. At ito ang kanyang pwesto. So ayan. Katulad ni ma'am, ayan, may binili si ma'am. Ano pong, pwede isali sa vlog, ma'am?
Pwede.
Ano pong binili nyo?
Ay, ano.
Lahat po.
Hindi naman.
Hindi.
Tulingan, kuhol, laing, tsaka ito.
Ano pong tawag dito?
Ginatang hipon.
Pang ilang beses nyo po dito bumili?
Ay, every Tuesday.
Ano po masasabi nyo sa lasa?
Masarap.
Ay, kakaiba pala talaga.
Suki, suki na.
Ah, suki po ninyo.
Lalo tong kalderetang bibe.
Kalderetang bebe.
Bibe, ay, Itik, itik.
Ayan.
Thank you, Suki.
Thank you.
So, ayan. Oh, nandito tayo sa harapan ng Quiapo Church at ito ang mga paninda na nagmula pa sa Laguna, araw-araw umuwi at araw-araw pumupunta dito. Ayan, oh, mga kasosi, ayan, oh. Ayan, yan, may kalderitang itik. Tas ayun ang, syempre, yung ano, kuhol at saka yung laing. Ayan, oh. Pag sinabi po bang laing, hindi lang ang mga Bicolano ang masarap magluto nito. Anong oras po kayo narito para po sa mga gustong makatikim? Alas 6 ng umaga.
Yes.
Anong oras po kayo umuwi?
Depende po hanggang sa maubos.
Hanggang sa maubos. Ayan.
Minsan maaga, minsan po pinakalate na yung 7 o'clock.
Ah, ganun po ba? Ano po masasabi niyo sa nag-viral yung video dahil sa mga vloggers?
Eh, sulit naman po yung lasa kahit mahal po yung aming bili, ang aming paninda, eh, masarap naman po.
O sige, kung mayroon po ba kayong gustong i-shout out sa mga taga Laguna? Marami tayong mga followers sa Laguna. Anyayahan niyo po, imbitahan niyo yung mga followers ko na kumain dito sa inyong pwesto o bumili.
Sige po, punta lang po kayo dito sa aming pwesto, sa may harap po ng simbahan, pangalawa po sa harap ng simbahan.
Apo.
Lutong Laguna po ito, Victoria.
Ayan, Lutong Laguna.
Masarap po naman ang aming paninda, hindi po kayo magsisisi.
Ayan po, iniimbitahan kayo mga kasosi ha. Ano nga po ulit pangalan niyo?
Shirley po.
Ni Ma'am Shirley, no, Nanay Shirley, na tikman nyo at bumili kayo sa kanyang mga masasarap na mga lutong bahay nagmula pa sa Laguna. Ayan.
So, location po ito sa harapan ng ano, Quiapo Church. Paglabas nyo, pangalawa. Pangalawa ba ang tawag? O pang ilang?
Opo, pangalawa po kami sa harap ng simbahan.
Oo, sa harap ng simbahan. So, ayan mga kasosi, no? Sa mga customers na Diwata Pares Overload sa Kanining Bino, yung mga viral na binablog namin.
Katabi po kami ng pasalubong. Oh. Silas Pasalubong.
Ito yung pangatlong na-vlog ko ngayon dito sa pagkain na ito. So, sino mga kapanood dito, sugod na kayo dito bago kayo maubusan. Maraming salamat po, ha.
Sige po, salamat din.